Good morning, guys. Good morning. This is May. Welcome to my channel, guys. So, nag-cross tayo ng bridge para punta ng seaside. Nag-morning routine tayo ngayon. Kasi nga, hindi tayo nakapag morning routine for past few days, guys. Dahil yung boses is hindi pa siya okay. But now, medyo may ano na, may sound nang lumalabas. <laughs> Anyway, if you're new to my channel, please consider subscribing, guys, sa aking YouTube and please visit ng aking Facebook page. Your support is much appreciated. So, pababa na tayo, punta ng seaside. Kapag baguhan ka pa lang dito, feeling mo is parang sobrang malayo. Pero hindi to siya malayo, guys. Dahil lahat dito ay may shortcut. <laughs> Sa heaven lang walang shortcut. <laughs> So, Quarry Bay Park pala ito, guys. Park ng Quarry Bay. Parang dulo ito siya. So, ganito ka-relaxing, guys, sa umaga kapag nag-walk ka or nag-jog. And maraming ano din, guys, maraming nag-mo-morning routine din. Kaya hindi ka ma-feel bored or ma-feeling lonely. <laughs> Anyway guys, pasensya sa aking boses. So, please do watch ng aking videos or ng pa-share naman ng mga videos if you do like any of my videos, guys. Share it to your any social media platform or to your YouTube community. Thank you again sa walang sawang suporta ninyo sa aking channel. So, ayan na siya, guys. Seaside.
So kaya tinatawag itong Hong Kong Island kasi nga napaikutan siya ng dagat. <clears throat> Super init na guys, kahit 7 pa lang ng umaga. So, super peaceful ng dagat guys. Ayan. So, medyo mahaba-haba ito papunta sa dulo. Karugtong niya ng isang district or kung sa Pilipinas pa isang city na. Kaya lang ito siya ay parang shortcut way. Dahil nga sa ano tayo dumaan, sa gilid ng dagat. So that's all for today guys. Thank you again for your endless support. See you soon again.